Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa wakas, nagsalita na si Andrea Brillantes tungkol sa kanyang buhay pag-ibig at kinumpirma sa isang panayam sa TV Patrol na kasalukuyan siyang nakikipag-date kay Sam Fernandez. Matagal nang napapansin ng mga netizens na madalas silang magkasama, kaya't sa wakas ay sinagot ng aktres ang mga espekulasyon. Ayon kay Andrea, pribadong tao si Sam at wala siyang koneksyon sa industriya ng showbiz. Dagdag pa niya, hindi rin umano totoo ang bali-balitang si Sam ay isang propesyonal na manlalaro ng basketball. Bagamat inamin niyang nagde-date sila, nilinaw rin ni Andrea na hindi pa sila opisyal na magkasintahan.
He's a private person. Hindi siya, non-showbiz siya.
Okay. Pero siya yun yung nagbigay ng bulaklak sa'yo na madami.
Yes, and he's also not a basketball player.
Yes. <laughs> Katangkad kasi.
He used to play. I've known him for a while. We've been friends for many, many years now.
Okay. Okay. Pero not yet in a relationship.
So that's it. Not yet in a relationship.
Dating pala.
I'm just dating.
Kaya pala.
Dahil sa kanyang revelasyon, lalong na-curious ang mga tagahanga tungkol sa bagong lalaki sa buhay ni Andrea. Gayunpaman, mukhang mas pinipili ni Sam ang isang pribadong buhay, kaya posibleng panatilihing low-key ng dalawa ang kanilang relasyon. Palaging laman ng balita ang love life ni Andrea, ngunit sa pagkakataong ito, tila mas gusto niyang dahan-dahanin ang mga bagay. Sa kabila nito, hindi pa rin maiwasan ng ilan na magtanong, si Sam na nga kaya ang tamang tao para sa kanya, o isa lamang ito sa panibagong yugto ng kanyang buhay pag-ibig.